Good morning, everyone! Today is Saturday and as usual, meron na naman tayong sideline. So, nandito tayo sa lift at pupunta tayo sa market ulit. Bibili ng pagkain. Nandito na tayo sa labas at papunta na tayo dun sa market kung saan tayo bibili ng pagkain namin mamaya. At bibili pala ako ng aking lulutuin bukas. Namimili kasi ako eh kung ano yung lulutuin ko, guys. Kung yung atay ng manok or yung bangus or yung nipang nilaga. Pero tignan natin kung ano yung mas madaling lutuin. Makulimlim ngayon, Saturday. Ayan o, makulimlim. So, daming mga ibon. Tweet, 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 tweet daw. Ayan. Dito lang tayo. Dito lang lagi yung ating daanan kasi nga, dito lang po yung papunta sa market. Ayan. As usual, ipapasyal ko na naman kayo. Para naman maiba, dito tayo dadaan. O, diba? Pero mabaho. Kasi sa aking likuran, ayan yung lagay ng mga basura na iniipon nila. So, ngayon ito, oh. Tingnan nyo, guys. Ang ganda, oh. Diba ang ganda? Ayan ay church. Christian church. O, napaka-green. Ayan. Pasyal ko kayo sa ating dinadaanan. Ayan. Ay, hindi pala siya Christian church. Ayan. Ay sasakyan. Ito yung tinatawag naming bangbangsit sa Ilocano. Pero maganda yan kasi sa Cyprus, yan yung pambugaw nila sa mga lamok. O, diba? Dito tayo dadaan. May iba naman tayo ng location ng ating dadaanan. O, diba? Ang gaganda ng mga pagkakatrim ng mga halaman dito, guys. Ayan. Ayan. Mayroon tayong buko dyan. Sa totoo lang, mga chakadora, ang ganda na dito. Medyo pinaganda na nila.
Di ba napaka-green? Green, green, green in the grass. Minsan nahihiya akong mag-video-video. Pero, ang ganda-ganda kasi ng green niya. Di ba? Ganda-ganda ng paligid. And talagang hindi nila pinapabayaan ng mga nag-work dito. Ayan, oh, ang ganda. Ganda ng green. Ayan guys, nandito na tayo sa market. At di ko alam kung anong bibilhin natin. Yun, oh, dami-dami, guys. Ayan, bangus. Crab. $16, my God. 1 kilo. Yes, milk fish. Later you pull the,
Okay.
Then take out the one.
Oh, skin, ah. $4.
Yun ang dami-dami, guys. Uncle, lang, Dante. You, Uncle, can you pull the tail? You pull, ah. You pull before you cut. Ah, like that. <laughs> Can you make it to one? Can make it five? Bili tayo ngayon ng atay. Atay ng manok.
Big one, uncle. How much? Thank you.
Liver? Yeah.
Ayan. Dito tayo sa gulay. Mamaya, ito ko. Ayan guys, pauwi na tayo. <laughs> Natapos na yung ating pagmamarket. At ito yung aking na-market ngayon. Diba?